Gurong nagkamali sa segment ng It's Showtime, emosyonal na nagbigay ng pahayag matapos mag-trending. "Tao lang din ako, hindi perpekto." Matapos mag-trending sa social media dahil sa kanyang pagkakamali sa pagsagot ng isang tanong sa segment ng programang It's Showtime, isang guro ang nagpahayag ng kanyang saloobin sa isang emosyonal na pahayag. Ang insidente ay mabilis na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens kung saan ang ilan ay bumatikos habang ang iba naman ay nagpakita ng suporta. Para sa guro, hindi naging madali ang karanasan, lalo na't isang pagkakamali lamang ang naging sanhi ng pambabatikos sa kanya ng publiko. "Nakakalungkot lang kasi we are still in the era of making mistakes, like one mistake about it, and it will sum up who you are," pahayag ng guro. Dito, ipinahayag ang isang simpleng pagkakamali ay tila nagiging batayan na ng pagkakakilanlan ng isang tao sa mata ng iba. Bagamat tanggap niyang nagkamali siya, naniniwala siya sa pagkatao o ng kanyang kakayahan bilang isang guro. "Nakakalungkot lang kasi we are still in the era of making mistakes, like one mistake about it, and it will suro." Dito, ipinahiwatig niya ang kanyang pagkadismaya na ang isang simpleng pagkakamali ay tila nagiging batayan na ng pagkakakilanlan ng isang tao sa mata ng iba. Naniniwala siyang hindi dapat ito maging sukatan ng kanyang buong pagkatao o ng kanyang kakayahan bilang isang guro. Muling binigyang diin ng guro para sa kanya na ang isang pagkakamali ay agad na hinuhusgahan ng mga tao. "It's really saddening for people na yung mistake na yun, it will really really be taking against you." Para sa kanya, isa itong pahiwatig ng lipunang mabilis manghusga at magbigay ng mga negatibong komento batay sa isang simpleng pagkakamali na tila hindi na binibigyan ng pagkakataon ng isang tao na bumawi o maitama ang kanyang mga pagkukulang. Ngunit sa kabila ng mga pambabatikos at masakit na komento, nananatili siyang matatag at determinado na maging mas mabuting tao at guro. "I will continue to be a better person. I will continue to be a better version of myself. I will continue learning. I will continue working and researching. Yes, again, I made a mistake, but it doesn't mean I will just be there," pahayag pa ng guro. Sa kabila ng kanyang pagkakamali, hindi siya nawawalan ng pag-asa at nakikita niya ito bilang isang pagkakataon upang mas pagbutihin ang kanyang sarili. Aminado rin ang guro na bilang tao, hindi siya perpekto at tulad ng lahat, nagkakamali rin siya. Gayunpaman, pinili niyang gamitin ang karanasang ito bilang aral upang mas maging mahusay sa kanyang propesyon. "Hindi ako magpapadala sa mga bashers, bagkus ay gagamitin ko ito bilang motivation para lalo pang magpursige at mag-improve," aniya. Para sa kanya, ang bawat pagkakamali ay isang mahalagang hakbang tungo sa kanyang patuloy na pag-unlad bilang isang individual at isang guro.
Nananawagan din ang guro ng pag-unawa mula sa publiko. "Sana bago tayo humusga ng kapwa, isipin muna natin na lahat tayo ay may pagkakataong magkamali. Wala namang perpekto sa mundo. Mahalaga ay ang pagbangon natin mula sa pagkakamali at ang pagsusumikap na maging mas mabuting tao araw-araw." Sa huli, pinalakas niya ang kanyang loob sa kabila ng mga pagsubok at pinasalamatan ang mga taong nagpakita ng suporta sa kanya. "Maraming salamat sa mga nagbigay ng encouraging words at mga mensahe ng pagmamalasakit. Kayo ang nagbibigay sa akin ng lakas para ipagpatuloy ang laban at patuloy na mangarap at maglingkod," pagtatapos niya. Maaalalang nasuspinde na ang It's Showtime noon dahil sa isang issue na kinasangkutan din ng isang guro. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko at nagresulta sa pansamantalang pagtigil ng programa. Noong panahong iyon, naging kontrobersyal ang isang segment ng palabas, kung saan naging sensitibo ang sitwasyon dahil sa mga biro at pahayag na hindi nagustuhan ng mga manonood. Ang pagkakasuspinde ng programa ay nagsilbing babala sa industriya ng telebisyon na ang mega palabas, lalo na sa live format, ay kailangang maging maingat sa kanilang nilalaman. Ngayon, muling umiinit ang issue ng It's Showtime matapos ang ilang mga biro sa kanilang mga segment na naging sentro ng usap-usapan. Marami ang nag-aalala na ang naturang programa ay muling masuspinde dahil sa mga kontrobersyal na pahayag at sitwasyong nagiging viral sa social media. Ilan sa mga biro at aksyon ng hosts ay iniugnay sa pagiging masyadong pabiro o mapangahas at nagdulot ng pagkadismaya mula sa ilang sektor ng publiko. Sa kabila nito, nananatili ang It's Show matagal at pinakatinatangkilik na noontime show sa Pilipinas. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang mga ganitong insidente ay naglalagay ng presyon sa kanilang production team at management upang maging mas maingat at responsable sa kanilang mga pahayag at nilalaman. Ang posibilidad ng panibagong suspension ay hindi malayo, lalo pat patuloy ang pangangasiwa ng Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, sa mga palabas na may malaking audience. Ang pangambang ito ay tila nagbibigay daan upang muling tanungin ang mga palabas tulad ng It's Showtime kung paano nila babalansehin ang pagpapatawa at pagbibigay ng entertainment ng hindi nakakasakit o nagiging controversial. Ang mga pahayag, ng hosts at mga aksyon nila sa harap ng camera ay patuloy na nasusuri, lalo na ngayon na mas mabilis kumalat ang mga issue sa social media. Bagamat walang kumpirmasyon sa anumang hakbang mula sa M T R C B o ang posibilidad ng suspension. Sa kasalukuyan, malaki ang posibilidad na ang mga kontrobersya ay magbigay ng sapat na rason upang magsagawa ng masusing imbestigasyon. Ang tanong ngayon ay kung paano haharapin ng It's Showtime ang sitwasyon upang maiwasan ang muling pagkakasuspinde at mapanatili ang tiwala ng kanilang manonood. Sa kabila ng mga isyung ito, patuloy na nakatayo ang It's Showtime bilang isa sa mga paboritong programa ng masa, ngunit kinakailangan nilang maging mas maingat sa hinaharap upang maiwasan ang anumang pagkakamaling maaaring magresulta sa pagkakasuspinde muli ng programa.